Hello mga bata! Handa na ba kayo sa bago nating pag-aaralan? Halina't magsimula na tayo. Mga bata, alam niyo ba kung sino ang makakatulong sa inyo sa oras ng sakuna? Ang mensahe natin ngayong araw ay, nalalaman ko ang mga taong maaaring tumulong sa akin sa oras ng sakuna. Mga taong maaasahan sa oras ng sakuna. Pulis, bumbero, kapitan o mga opisyal ng gobyerno, doktor at mga nurse. Mga taong boluntaryong nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Isa pa mga bata, ulitin natin. Sino-sino nga ba ang makakatulong sa inyo sa oras ng sa oras ng kalamidad? Oras na para sa gawain, kulayan ang mga makakatulong sa inyo sa oras ng sakuna. Pagkilala sa mga letra. Mga bata, halina't balikan ang mga pantig na ito. Ito rin inyong basahin. Halina't bumasa ng mga pantig. Jar, jam, jet, jelly, joker, jacket, juice, jaguar. Ngayon, oras na para sa gawain. Isulat ang mga salita ng bawat larawan. Pagkilala sa mga bilang. Halina't bumilang. Kayang-kaya niyo yan mga bata.
Ngayon, oras na para sa gawain, bilugan o kulayan ang tamang bilang ng mga bagay. At para naman sa ating wrap-up time ngayong araw na to, tinalakay natin ang mga taong makakatulong sa inyo sa oras ng sakuna o kalamidad. Inulit din natin ang mga pantig at pagbasa tungkol sa letrang J. Paalam mga bata, hanggang sa muli!